Yan mga katimbang, for today's video. Ito yung ating nabiling kalakal ngayong araw. Nakabili tayo mga katimbang ng speaker oh. Yan mga katimbang oh. Yan mga katimbang, for today's video. Ito yung ating nabiling kalakal ngayong araw. Nakabili tayo mga katimbang ng speaker oh. Bago pa. Tsaka rep, nakabili rin tayong rep, washing machine. Tsaka itong sa bigasan mga katimbang. Yan ang mga nabili natin kalakal. Ito yung speaker na nabili natin mga katimbang.
Maganda pa. Tatry natin kung nagana ba mga katimbang. Sabi sa akin ng may-ari, nagana pa. Yan mga katimbang, hanggang dito na lang po muna ulit. Update ko na lang po kayo kung gumagana yung speaker. Bye bye!